Anong masasabi mo sa mga tao na nagsasabi na si Hiwaga ay empleyado dito sa Hiwaga Pares?
Ah, dati yon empleyado, pero ngayon,
Sige, Boss Tony, ano, ah, kumbaga sa one to ten, anong anong rate ni Hiwaga sa pagkain niya?
So kung sa pagkain niya mga ano siya, eh, Diwata naman, kinukuha naman.
Kay Diwata.
Sa kadiwata naman sa akin, eh, kukumpara ko naman talaga. Ah,
So, so yan mga paps, patunay na si ano, Hiwaga Overload Pares mga paps. Hindi siya empleyado dito mga paps. Kumbaga, siya na ay isang ano, business partner dito sa Hiwaga Overload Pares mga paps.
Business partner.
So, ayun, ito yung nagpapatunay si Boss.
Anong masasabi mo sa mga tao na nagsasabi na si Hiwaga ay empleyado dito sa Hiwaga Pares?
tayong vlogger kasi.
ah, dati yon empleyado, pero ngayon, business partner na sila, co-owner na sila.
O, di kukuha na rin ako.
Eto, ah, dito sa bagong pisto, saka sa dating pisto, business partner na sila, co-owner na siya, tapos maglalabas pa ng iba pa.
Ah.
Ah, sabi sabihin, hindi pala totoo yung haka-haka nila na si Hiwaga ay ano.
Totoo naman yun dati, pero ngayon hindi na.
Hindi na ngayon. Kumbaga, siya na ay isang ka-business partner na.
Yes, ah, co-owner at saka business partner.
Yun, yun.
Pero kakaano-ano mo?
Yun pala yun.
Ano ano mo si ano, si Hiwaga?
Ha?
Kaya ano mo pala si Hiwaga?
Ah, actually ako yung ano ah, kapatid na may-ari.
Ah, ikaw ba kapatid may-ari yung lalaki?
Lalaki. Yung lalaki.
Bali kami din partner kami ni Hiwaga kasi dating bar yan dati.
Oo.
Dalawa kami nagtatao diyan.
Ay, napanood si Kuya mo.
So, ayun. So, yung mga paps, yung haka-haka nyo, ito, ito na yung nagpapatunay, yung kapatid ng ano, ng business partner ni Hiwaga, mga paps.
Ba, nauna. Ba't nauna kay show? Showbiz tayo dyan. Oh, pinungunahan ko eh.
Siya yung nagpapatunay na si Hiwaga Overload Pares, mga paps, ay hindi na siya ay nangangamuhan.
Ano eh, ayaw ilabas nila. Mayroon kasing gano'n na ayaw i-show eh. Kaya bago natin yung yun, upload din nila Kaya, diba?
Yun, hindi na siya nangangamuhan. Kumbaga, isa na siyang ka-business partner ng kuya niya.
Tama ba ako?
Co-owner na, business
Tayo mga vlogger
Ah,
partner na.
kasi ako, vlogger ako, hindi naman yung basta ah, bibitaw tayo sa bunganga natin na pagsarili natin.
yun, alright. So, yun, tama na yung mga chismis-chismis dyan, no? Yung mga marites dyan. Tigil nyo na pagmamarites dyan, no?
Pwede natin, basher tayo.
Ano lang, love love lang.
Pero yung mga katulad ko, nalaman mabalita ko na isa sa may-ari, sa pag ano, makatulong Kaya gumawa sila ng venture, talagang katapag-tapat nila
Oh, love, love lang, love, love. <laughs> Kain lang natin ng ano, ng Pares. <laughs> Okay, alright. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, boss. Thank you. Ang haba ng ano, ang haba ng pila, mga paps. Ano? Grabe dito sa Hiwaga Pares, ang haba ng pila. Ano? Ang haba ng pila, oh.
Panalo na.
Grabe daming tao dito, mga paps, oh. Ano, meron ako natagpuan dito na ano, oh. Vlogger, oh. Si Kuya, oh. Hello, Kuya.
Ano pangalan mo, kuya?
Yan ang pangalan ng page mo, Kuya.
Tony Vlog po. Tony Vlog.
Ano po?
Tony Vlog.
Tony Vlog. So yun, support natin si Tony Vlog.
Uh, shout out po sa ating mga
Nakapunta ka na kay Diwata, ano, Boss Tony.
Diwata, oo.
Napunta ka na dun.
Ah, uh,
Pag ano, kapag i-rate mo yung pares ni Hiwaga at saka ni Diwata, si out of ten.
kinukombinasyon ko na yun. Pinaglaano ko silang dalawa.
Narrate mo na, narrate mo na.
Oo.
Anong, ano, anong, kumbaga sa one to ten, anong lasa ni, ano, ano, eh,
Oh, kung kay start tayo kay Hiwaga.
Ay, mas ano pa rin.
anong, anong rate ni Hiwaga?
Mas ano pa rin.
Si Hiwaga.
Oo.
Eh, si Diwata.
So, natikman ko na yung Ano nila, yung ah pares nila.
Pares nila, mga overload.
Ay pati yung kay ano isa, kompetensya ni Diwata doon si ano. Demonyo ba yun?
Yung, yung katapat niya, yung katapat ni Diwata, doon, doon, yung
Oo. Oo, yung sa ah, kanto.
Ah, Encanto.
kanto, oh.
Oh, natikman mo na rin doon.
Oo.
Kanto.
Na ano ko na rin yun.
Pero sa tatlo, sino ang mas masarap na ano, overload?
Yung tamo kay ano naman, kay mas ano pa rin yun.
Ito.
Dito kasi parang sa sa sa, sa timpla ko dalawa si Tagaytay si Rosmar.
Ah, si Rosmar.
Parang pareha sila.
Ah, natikman mo na rin yung kay Rosmar.
Oo, punta ka lang kami na gano'n. Nag-update kami nung ano, mm, nakarang linggo lang.
Ah.
Galing kami doon.
Sige, Boss Tony, ano, ah, kumbaga sa one to ten, anong anong rate ni Hiwaga sa pagkain niya?
Kaya kung sa pagkain niya mga ano siya, mga eight lang ako.
eight. Ah, uh, kami, no?
Pag ano naman kay Diwata naman, kinukuha mo?
Kay Diwata,
Sa kay Diwata naman sa akin, ikukumpara ko naman talaga, ah, nine.
nine.
Tapos pa ganun din si ah, Ross.
So, ibig sabihin, mas mas lamang si Diwata, mas masarap kay Diwata, ganun.
Uh, mas eh, ano pa rin siya. Sa para sa akin, sa panglasa ko ah.
Oo, panglasa.
Sa panglasa ko. Tapos kay ano naman, eh, ah, sa dalawa lang ah.
Oo.
So mas ano pa rin si ano, kay Diwata sa kumpara.
Kay Diwata talaga.
Paano masabi? So panglasa naman sa mga pares overload niya, kukumpara ko para sa akin.
So, yun lang mga paps.
Ganun lang.
Yun, thank you, Boss Tony. Thank you, thank you.
Ah, sige, sige, mga update mga hayop. Ah. Para ano
Shout out! Nakahiwaga kami!
Yun, let's go. <laughs>
Let's go!
tapos
Anong page mo, boss, Paps? Anong page mo?
Mark Kevin.
Pork, pork.
ayun sa pag ano natin.
Kaya.
May sticker ka dyan?
Wala, Paps. Ano lang ako, bago pa lang.
Ah, bago pa lang. Ah, sige. I-support ka namin.
Ah, thank you, thank you.
Yan.